Hello guys! Welcome back to my channel, VIJ TV Official. Guys, ngayon tignan nyo ang asawa ko at ng sasakyan ng kanyang anak. Minus 10 guys, naka-sweater lang. E di ba good job? Galing. Sa bagay, may insulation naman siguro ang katawan. <laughs> Yan siya guys. Nililinis niya lang yung sasakyan ng anak niya. Tinatanggal yung snow. Sisimula na mag-snow. Tapos na siya. Okay guys, maraming salamat po sa panonood. Please don't forget to like and share and subscribe my channel, VIJ TV Official. Ingat po kayo lagi and God bless.